Ganda ng kulay ng aking si Mara oh. Dati ang ganito kulay niya, white na white. Ayan. Eh nagmana sa nanay. Wala na, ialis ko na yung isang toro eh. Mas maganda sana kulay. Ang gaganda ng mga kulay nila kasi nung pinapanganak sila kulay puti. Hindi ko nung na nga na ipakita yung mga anak nito. Kasi natabunan na ng mga video ko. I-upload na lang natin yung mga yung update na i-upload na lang natin yung mga binanganak sila para makita nyo rin si Maraw oh 7 months di ba Maraw? nag-iiba na kulay mo talaga oh ito nanay niyan si Tiger tawag ko dito si Tiger masungit oh di ba? Yeah. Kinakain lang namin ng konti at uwi na rin naman kami. Ayan si Marao. Ayan si Lablab. Ayan may pula sa buntot. Ito si Rose. May mga pangalan niyang ating alaga eh. Kain muna ng mga damo. Pastol-pastulin natin.

Sino sino gusto sumakay? Mga para amo. Ano ko uli niya no? Oh. Timaraw. Pa na inggit. Lapit naman to. Laki na. Eh, pagdating mo sasakyan ka namin.

tuturuan ko 'yung anak ko para kahit papano matuto sila sa pag-aalaga ng ayok. Ano? Lima bang panon eh, hindi sila marunong mag-alaga ng ayok para matuto sila sa ganitong buhay.